Si Dumalag ay isang hawksbill turtle. Si Ecoland naman, olive ridley turtle. Si Dumalag ay pinana sa kanyang leeg ng 3 beses, habang si Ecoland ay natagpuang mahina at palutang-lutang sa dalampasigan.
Papakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa yung pag-transfer ng egg po.
Isang isla sa Davao ang aming nadiskubre na parang paraiso sa dami ng mga hayop at halaman na dito lang makikita. Itong Cleanergy Park sa Davao ay kung saan pala inaalagaan, pinepreserba at pinaparami ang mga biyayang ito ng mundo. At isa na dito ang mga napakagagandang pawikan, yun bang malalaking mga pagong sa ilalim ng dagat na kanilang inililigtas mula sa kapahamakan ng mga taong pasaway. Tara't samahan po ninyo akong iligtas sila sa Oplan Sagip, Isla Pawikan. Kung akala nyo sa pelikula o sa mga posters na lang makikita ang mga pawikan, sa Davao po, buhay na buhay sila. Dahil sa lugar na ito, ang top priority, ang kanilang pagdami. Tara, dadalhin namin kayo doon. Pasyal tayo! Napakaswerte ng Pilipinas talaga sa totoo lang. Isa kasi tayo sa may pinakamayaman at may pinakabuhay na karagatan sa buong mundo. Iba't ibang klase din ng puno, halaman, hayop ang dito lang sa bansa natin matatagpuan. Isa na dyan ang mga pawikan. Imagine, 5 sa 7 uri nito makikita mismo sa Pilipinas. Ang green sea turtle, hawksbill, olive ridley, loggerhead, at leatherback turtles. Ang mga ito malaki ang papel sa marine ecosystem. Sila kasi ang tumutulong na mapanatili na malusog ang mga corals at damo sa ocean floor para maging balanse ang karagatan.
Importante sila dahil sila ang kumakain ng mga seagrasses at up to a certain point lang ng length ng seagrasses para maging marine nursery sa ilalim ng dagat para doon ay lumago ang ating mga isda. And we also have our hawksbill na kumakain ng mga sponges para mas malusog pa ang ating mga corals. And we have the leatherback na kumakain ng mga jellyfish para hindi na dumami ang ating mga jellyfish. Kasi sa mga areas na maraming jellyfish ay kukonti po ang mga isda.
Hindi talaga maikakaila ang malaking ambag ng mga pawikan sa ating kalikasan, lalo na sa naghihingalong karagatan natin dahil sa dumi at basura dala ng kapabayaan at kaburaraan ng mga tao. Pero sa kasamaang palad, sila ngayon ay nanganganib na ring maubos. Ang dahilan, ang ibang mapanakit at mapang-abusong tao. Hinuhuli sila ng sapilitan para kainin, gawing alaga sa bahay, at ang iba ginagawa pang kasangkapan. Dahil dito, binuo ang Task Force Pawikan. Ito'y batas para protektahan ang mga pawikan sa bansa na hinuhuli at pinapatay. Ito ay sa ilalim ng Republic Act 9147 o Wildlife Resources Conservation and Protection Act.
Mariing ipinagbabawal ng batas ang RA 9147 or ng Wildlife Protection and Conservation Act ang pagpatay, paghuli, o kaya ay pagpinsala sa ating mga pawikan. Sila ay mga critically endangered species kung kaya't nasa pinakamataas na kategorya ng parusa ang maihahataw sa kanila.
Sa panawagang ito, maraming mga pawikan centers na kapartner ng Department of Environment and Natural Resources ang naitatag. At dito sa Davao, ang kanilang kasangga sa pangangalaga ng mga nasasaktan na mga pawikan sa dagat, walang iba kundi ang Aboitiz Cleanergy Park, ang Outdoor Biodiversity Park na itayo noong 2019 bilang Pawikan Rescue Center Facility sa pamamagitan ng pagkakasundo sa pagitan ng East City ng Davao, DENR Davao Light at Aboitiz Foundation. Isang proyekto ng Aboitiz Foundation at Davao Light and Power Company. Ang Davao Light ay isang subsidiary ng Aboitiz Power Corporation na naglalayong maghatid ng maaasahan, abot-kayang halaga at matatag na enerhiya para sa bansa.
Ginawa natin tong parang ecological preserve or ginawa natin ecological park. It is because itong area na kasi ito pinangitugan ng pawikan, no? Ito rin kasi may programa din po kasi kami sa mga kalikasan. Isa rin to sa mga nakita na kung saan kami pwedeng tumulong, no? Lalong-lalo na yung nangingitlog na pawikan dito is already considered as critically endangered, yung hawksbill sea turtle.
At nandito tayo ngayon sa napakagandang 8 ektaryang park sa sitio Punta Dumalag, Matina Aplaya, lungsod ng Davao. Dating napapalibutan ng puro basura at hindi mo pwede talagang pagkakitaan ng buhay.
Matapos ang 10 taong rehabilitasyon sa lugar na ito sa tulong ng Davao Light at Aboitiz Foundation, puno na ngayon ng hayop, kahuyan, sariwang hangin at malinis na karagatan ng Aboitiz Cleanergy Park. Santuario ng mga endangered species ang Aboitiz Cleanergy Park. Kasabay kasi ng pagliligtas sa hayop dito tulad ng mga pawikan, ay siya ring pagtatanim ng mga katutubong puno kasama na ang mangroves na natural na depensa sa panahon ng bagyo. Ngayon, nasa mahigit 100 na iba't ibang migratory birds na at mayroon na ring 24,000 mangroves ang naitanim sa Punta Dumalag.
Marami pong tumutulong sa atin sa programa dito sa Aboitiz Cleanergy Park, mga different organization, non-government agency, non-government organization, people's organization, professional organizations na tumutulong sa atin dito. Isa sa mga pwede nilang bigyan pansin or tulong na ibigay sa amin is yung coastal cleanup activity, if not yung mga tree planting or not mangrove planting activity.
Ang clean-up drive ang pangunahing solusyon para mapangalagaan ang mga pawikan. Ang mga nagkalat kasing plastic na inaakala nilang pagkain, kadalasang nagiging sanhi ng kanilang pagkakasakit at pagkamatay.
The long-term solution actually is hindi ang coastal cleanup but proper waste segregation and disposal. We should be one with the government sa mga proyekto na ganito. Dapat magtulungan talaga kasi gaya ng sinasabi namin na ang conservation effort, if you would want it na malakas o malaki yung impact, dapat lahat magtulungan. It should not be an effort of one, but it should be an effort of all.
Ang mga nasaklolong pawikan ay inaalagaan din dito upang sila'y muling makabalik sa dagat ng malusog at sila ay ligtas.
Actually, ang recommendation ng mga wildlife experts natin during the time na nakuha natin siya is that para hindi siya mag-suffer euthanasia kasi kawawa talaga tingnan eh. Kawawa tingnan, but nagpaalam kami baka pwede nating alagaan and i-check. Baka we're still hopeful kasi mabuhay yung sea turtle, no?
Sa kasalukuyan, 9 na rescued pawikan ang nasa pangangalaga ng Aboitiz Cleanergy Park. In my early journalism years until now that I'm a producer, a host, a businesswoman, a mom, and many other things, I have witnessed how other brands made the consumers believe something that is not achievable. Believe me, I tried it myself. I've seen disappointments, I've seen complaints, I've seen how So many of these false promises ruined people's lives. Skin Pro is different because it only uses honest formulations, real active ingredients, the right dosage, no more, no less. That's why we call this soap a soap with integrity. Honest results from kojic, papain, glutathione, and Himalayan pink salt, all in one beauty bar. Triple or even quadruple whitening and brightening, moisturizing, exfoliating, rejuvenating properties. Isn't it the perfect soap? Skin Pro is the real deal. It has everything significant and scientifically proven effective to address all of your skin concerns. I'm Korina Sanchez Roxas, and I chose this soap with integrity. Skin Pro. Dito kinukupkop at pinapagaling ang mga pawikan na nasaktan o may problema sa kalusugan.
Hindi to nilagay namin dahil sa maliit na tub, no? Kasi wala kami lalagyan. In-isolate namin to siya kasi galing kasi sa labas. So we don't want na ilagay siya diretso doon sa may kasama na malaking repository kasi nga baka may dala siyang sakit.
Maawa.
So ina-isolate muna namin tong turtle na to.
Maliban sa pagsagip, layunin din dito na magparami ng mga pawikan. Kaya parte na ng kanilang adbokasiya ang pagtuturo sa mga residente sa pagpreserba at pag-iingat sa mga itlog ng mga kawawang pawikan.
So ngayon, papakita ko sa inyo kung paano namin ginagawa yung pag-transfer ng egg po. Ito po, gagawa po kami ng hole po, ganito kalaki po. Ganito po. Pero sayang naman kung sa nature po, ang dami po ng ano, yung mamamatay, na-trap sa basura po. Ang dami po talaga po kasi yung mother nila pag ganon po, may basura din makukuha nila sa ilalim ng sand po. So pag ganon po, pag ganon nila, yung basura madala. Ganito po. Kung iingat talaga kasi yung egg ng pawikan is a rubberized. Parang pag inano mo, parang ma-deform. Kaya nga po ingat talaga. Doble ingat po talaga maghawak tayo ng egg ng pawikan. Ganito po. So ngayon, yung sinasabi namin na may basura na dala po, natakip na doon sa ilalim.
Kailangan namin i-transfer yung eggs kasi sabi nga namin kanina, no? Pag mabasa kasi may tendency na hindi siya mapipisa.
Mag-hatch.
So magiging ano siya, parang anong tawag doon sa Tagalog, yung mabubugok, no? Bugok siya.
So, and also, other reason bakit kailangan natin transfer yung eggs, for example, may mga threat from external na mga predators nila. For example, may tinatawag kami dito na mga manla or mga tawag namin ng mga land, ito yung mga land-based mga lobster na kumakain ng mga itlog ng pawikan.
Lobster, mangrove lobster po.
No? If not, siyempre may mga stray dogs, minsan ang ano din kinakain.
Pagkalipas ng 40 hanggang 60 araw, babalikan nila ang mga ibinaong itlog. Ngunit 1% lang ang tatagal ang buhay at aabot sa hustong gulang.
Dito naman sa Cleanergy Park, nasa average din kami, normal average na hatching rate between 80 to 90%. Yun lang, basta normal, walang nakadisturbo, hindi siya nabasa, mataas yung hatching rate natin dito sa park.
Isa sa kahanga-hanga na adbokasiya sa Aboitiz Cleanergy Park ay ang pagsagip sa mga nanganganib ng maubos na mga pawikan o yung malalaking mga pagong. Patunay dyan ang mahigit sa 10,000 napakawalan ng bagong pisa ng mga baby pawikan sa karagatan mula dito sa Cleanergy Park sa Davao. Bago pinapakawalan ang mga pawikan pabalik sa karagatan, may veterinaryong titingin para masiguradong malakas na at kaya nang mamuhay mag-isa muli ng mga nareskyung pawikan sa karagatan. Nilalagyan din ng tag ang bawat pawikan na papakawalan. Ito ang magsisilbing DENR record ng mga pagong kung saan sila pinakawalan. Nagpapatunay din ito na sila ay nai-rescue. Napakaswerte natin at isa ako sa kasamang makakakita ng pagpapakawala ng dalawang pawikan na sina Dumalag at si Ecoland pabalik sa kanilang tahanan sa karagatan. Si Dumalag ay isang hawksbill turtle. Si Ecoland naman, olive ridley turtle. Si Dumalag ay pinana sa kanyang leeg ng 3 beses, habang si Ecoland ay natagpuang mahina at palutang-lutang sa dalampasigan. Matapos ang ilang taon na gamutan at pagpapalakas sa dalawang pawikan, dumating na ang araw na pinakahihintay ng lahat. Magkahalong lungkot at saya ang naramdaman ni Papa P at mga kasamahang nag-aruga sa dalawang hayop ng ilang taon din. Sa araw na ito, muling ibabalik ang mga rescued pawikan sa kanilang orihinal na tahanan sa dagat.
Sa proyekto at adbokasiya ng Aboitiz Cleanergy Park, hindi lamang mga pawikan ang kanilang natutulungan, nakakapagbigay rin sila ng kabuhayan sa kapwa nila Dabawenyo. Si Rochi o mas kilalang Papa P ng park ay dating panadero. Kahit malayo sa dati niyang trabaho, hindi siya nagdalawang isip na pasukin ang pagiging caretaker ng park at ng mga rescued na pagong. Dahilan para siya'y binansagang Papa P o Papa ng mga pawikan.
Malaki po talaga yung diferensya po. Nung araw, gumagawa ka ng tinapay. Sa ngayon, yung mga hayop na ganitong klase, mga pawikan, feeling mo, hindi kayo nag-abang ka sa sweldo mo. Yung gusto mo lang makaligtas ng isang hayop na kailangan talaga, na sa darating na panahon, kailangan mayroon pa sila.
Napag-aral at napagtapos ni Papa P ang kanyang mga anak dahil sa pag-aalaga ng mga pawikan. Isa ng guro ang bunso niyang anak na si Al.
Salamat kaayo. <laughs> Thank you for everything pa, especially during my college days sa pag-support.
Permanente ka na dira, bisag unsang kabuang na ako ang nabuhat, nakadara permanente ka motabang, imo akong ginaprotektahan. <laughs> Na lang po. Thank you. I love you so much.
Maliban kay Papa P, may mga katuwang na organisasyon ng Aboitiz para mapanatiling malinis ang Cleanergy Park. Ang Kiwanis International Division 7,
Our role here is to educate the child of how we can maintain, paano natin ma-maintain ang kalikasan na malinis, maayos, and isa rin sa ating mga proyekto is yung pag-segregate ng mga basura para hindi siya naitapon kung saan-saan lang.
At JCI Davao.
Actually, the Aboitiz created the Pawikan and we adopted the Pawikan and level up the Pawikan by putting different aspects of UNSDGs.
Iisa lang ang kanilang hangarin, ang pangalagaan ng muling pagbalik ng sigla ng inang kalikasan dito. Sa mga nais magbigay o mag-abot ng tulong sa Aboitiz Cleanergy Park para sa kanilang mga alagang pawikan, naku, pwede nyo silang kontakin para magdonasyon.
Partnership is the key. Kailangan namin ang tulong ng mga mamamayan. Tulong-tulong po tayo sa pagprotekta at pagkonserba ng ating likas na yaman.
Simple lang po ang pwedeng gawin ng mga bawat isa sa atin by simply not throwing your trash anywhere. I-implement yung proper waste segregation. That's malaking impact na yun sa environment. Not only with the pawikan, but I believe lahat.
Yay! Malayo pa ang laban para masagip ang lahat ng mga hayop na gaya nila mula sa malupit na mundo nating mga tao. Pero hindi pa huli ang lahat, may pag-asa pa na sila'y mabuhay ng matagal at maabutan ng susunod na henerasyon. Ang susi niyan na nasa mismo nating mga kamay ang kanilang kaligtasan.
The current superstar of our line is none other than our soap. Glupaco, glutathione, papaya, and kojic in one beauty bar. It is the only one in the market na tatlo ang kulay. Ang hirap gawin, ah. Pero sabi ko, bakit ako kailangan mamili between papaya, glutathione, and kojic? Nakakalito yung mga makikita mo sa eskaparate, di ba? So, dito ka na, all in one. All three actives for whitening, moisturizing, and anti-aging in one soap. And this is another superstar. Ginawa naming mas maliit kasi hindi ba yung iba nagtitipid? So ito, dalawa ang laman. Dalawa ang laman para hindi nga naman mabilis matunaw. This one is your best bet for overall whitening and moisturizing. Glupaco Soap.